Magandang araw mga batang grade 5. So nagbabalik na naman tayo ngayon para dito sa ating panibagong video lesson. Sa video natin ngayon ay tatalakayin natin at ituturo ko sa inyo kung paano ba tayo makakagawa ng isang slide presentation na mayroon namang animation gamit pa rin siyempre ang ating Microsoft PowerPoint. Iyan, ito'y aralin natin sa EPP ICT Quarter 1, Week 5, Day 3. Ayan, so pero bago natin umpisahan yan, kung di ka pa nakakapag-subscribe, click mo na ang subscribe button dyan para always kang makakapanood ng mga video lesson na ina-upload natin. Alright, so nabanggit ko na kanina mga bata, so ituturo ko sa inyo ngayon kung paano tayo makakagawa ng isang slide presentation na mayroong animation gamit ang ating Microsoft PowerPoint. Muli, ito ang inyong magiging guro, si Sir El Maestro. Ayan, so syempre, ang una nating gagawin ay pupunta tayo sa ating Microsoft PowerPoint na application sa ating computer or sa ating mga laptop. Yan din syempre ay i-click lang natin itong blank presentation para makagawa tayo ng ating panibagong slide or ating panibagong slide presentation. Ayan. Then, mag-i-insert lang muna ulit tayo ng mga text, ng mga pictures, ng smart art or shapes ano po dito sa ating slide para tayo ay makagawa ng isang animation. Ayan. So, tanggalin lang natin to. Ayan. So, mag-insert lang ako dito ng apat na objects ano, dito sa ating slide. Ayan, para ma-refresh din sa inyo yung paano ulit tayo mag-insert ano po ng mga text box, ng mga images, ng mga shapes, and mga chart or smart art. Alright, so unahin natin yung text muna, no? So, click lang natin yung insert button, then punta ulit tayo sa draw text box. Ayan. So, maglagay lang tayo dito ng, kunyari, EPP. Ayan, EPP ICT5 lesson. Alright. Then, lakihan lang natin. So, paano nga lalakihan ulit? Punta tayo sa home. Then, sa font size. Ayan, gawin natin 60. Then, font style naman, baguhin lang natin. Ayan. Alright. So, meron tayo ditong text. Baguhin lang natin yung kulay. Then, next naman ay shapes. So, insert, then shapes. Then, ito namang circle naman tayo para maiba naman. Alright. So, gawa tayo ng circle dyan. Okay. Baguhin lang natin yung kulay. So, fill. Okay. Alright. Then, next naman ay insert tayo ng isang picture. Ayan. So, click natin yung insert tab, then picture, then this device.
Then, pili lang tayo ng picture sa ating laptop. So, dito tayo maghahanap. Ayan, kunyari itong logo na lang ng Dalahican ng aming school. Ayan. Then, palaki lang natin siya. Ayan. So, meron tayo ditong shapes, meron tayong image or picture. Ayan, so next naman ay insert tayo ng smart art. Ayan, so insert, then click natin yung smart art, then pili tayo dito. Kunyari, ito na lang yung ating favorite gamitin sa ating mga video lesson. Ayan. Then, palitin lang natin. Okay. Then, lagay lang natin dito. Okay. So, meron tayo dito apat na objects ano, sa ating isang slide, sa ating nag-iisang slide. So, we have here, gumawa tayo ng text box, gumawa tayo ng shapes, ng picture, and then ng smart art. Now, lalagyan natin siya ng animation. Okay? So, una, para makagawa tayo ng isang animation, isa-isahin natin yan sila ano, para mas maganda. Okay? So, click lang muna natin yung gusto nating lagyan ng animation na mauunang lumabas pag tayo ay nag-click ng ating mouse. So, kunyari, ito yung gusto mong maunang lumabas. So, click mo lang yan. Then, punta ka sa animation. Then, ito yung mga pwede mong pagpilian. So, appear, fade, fly in, wipe, and hanggang sa wipe din. Kung gusto mo ng more animation, pwede mong i-click ito. Ayan. So, marami ka dyan pwedeng pagpilian. May group sila. Mayroon siyang nakakategory pala. So, mayroong entrance, emphasis, and then exit. So, try lang natin muna gamitin itong entrance na animation. Now, kung nakukulangan ka dito sa mga nandyan, pwede mo pang i-click itong more entrance effects. Pwede mo rin i-click yung more emphasis effects or more exit effects. So, dito muna tayo sa more entrance effects. Ayan. So, ayan, yung mga iba't ibang mga animation under the entrance effect. Ayan. So, kunyari, piliin natin muna itong basic zoom. Ayan. Then, click mo lang yung OK. Okay? So, pag napansin mo, pag mayroon na siyang animation, magkakaroon na siya ng number dyan. Ibig sabihin, pag mayroon na siyang number, mayroon na siyang animation and then naka-in order sila. Ano po, kung sino yung, ano yung number 1, yan ang unang lalabas sa slide mo pag click mo yung mouse. Alright? So, isunod naman natin, kunyari gusto mo itong logo. So, click mo lang yung logo. Then, punta ka ulit dito sa animation. Ayan. Then, pili ka ulit more entrance effects. Ayan. So, kunyari, try naman natin tong pinwheel. Ayan. Then, click mo lang yung OK. Okay. So, mapapansin mo, mayroon na siyang number 2. Kunyari, ang sunod mong gusto mong lumabas is yun namang shape. Ito. Click mo lang yan. Then, punta ka ulit sa animation.
Pulpit, punta ka dito. Then, pili ka ng more entrance effects. Ayan. So, kunyari, ito naman ang gusto mo mangyari. Yung, ano ba dito? Touch, split. Ayan. Then, click mo lang yung okay. So, mayroon na siyang number 3. Then, ang pinakahuli natin is itong ating smart art. Ayan. Click natin yung smart art natin. Punta ka ulit sa animation. Then, punta ka ulit dito. Ayan. Then, more entrance effects. Kunyari, ito naman checkerboard. Click mo lang yung checkerboard. Then, click mo yung okay. Okay? So, kung mapansin mo, meron na siyang 1, 2, 3, 4. So, yan yung pagkakasunod ng ating animation. Ngayon, kung gusto mo na siyang makita kung okay ba ang ginawa mong animation, ayan, click mo lang tong slideshow. Ayan, punta ka dito sa ilalim. Alright. So, click lang natin yung slideshow. Ayan, then click mo lang yung mouse. Ayan yung ating unang animation, yung ating text box. Then, sumunod naman ay, ayan, yung pinwheel. Ayan. Then, next naman ay, ayan, yung split. Then, ang pinaka-last nating ginawang animation ay itong ating checkerboard para naman sa ating smart art. So, sa isang slide, nakagawa tayo ng apat na animation. Ngayon, kung tatanungin niyo ako kung ilang animation ang pwedeng gawin, ikaw bahala, ano po, kung ilang animation ang gusto mong gawin dito sa inyong slide. So, wala naman po siyang limit as long as na meron kang objects dyan na gusto mong pagalawin, ay pwede mo siyang lagyan ng animation. Okay? So, yun po, no? Yun yung mga steps kung paano tayo makakagawa ng isang animation gamit pa rin ang ating Microsoft PowerPoint, or makagawa tayo ng isang slide presentation gamit pa rin ang ating Microsoft PowerPoint. Alright, so hopefully ay meron kayong mga natutunan ng bagong aralin or lesson dito sa ating video ngayon. Ayan, mga batang grade 5. Ayan, and syempre, sabi ko nga kanina, kung di ka pa nakakapag-subscribe, click mo na ang subscribe button dyan para always kang makapanood ng mga video lesson, especially sa EPP ICT5 katulad nito. Bye-bye!
Sa muli, maraming maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig.
Once again, El Maestro, see you on my next vlog. Bye-bye!
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.